Parte ng katawan ni Alex Gonzaga dinaklot ng isang babae. Kahit nakabalot ng jacket ang buong katawan ni Alex Gonzaga, hinawakan ng iba ang pribadong parte ng kanyang katawan. Nakapost sa I G Reels ni Alex ang eksena na hindi lang hinawakan kundi dinaklot pa ng isang babae ang kanyang dibdib habang naglalakad ito sa gitna ng crowd. Walang nagawa ang mga bodyguard ni Alex at maging ang asawa niyang si Mikee Morada na umaakay sa kanya sa pagsulpot ng kamay ng isang netizen. Sabi ni Alex sa subtitle caption ng video, "Gusto ko lang naman makamayan ang mga taga-Ormoc. Kala ni ate asawa ko na dibdiban niya, tumili pa eh. Akin yung nilapirot mo te." Nirewind pa ni Alex ang eksena at nakikita nga ang kamay ng fan na ikinagulat rin niya. Napatingin din ang host influencer sa kamay ng dumaklot sa kanya. Walang paramdam si Alex na na-offend o nabastos siya sa eksena. Katunayan, ginagawa pa niya itong joke sa pagiging flat-chested. Anya, "The story of my life as a flat girl." Pinagtanggol ni Alex ang babaeng dumaklot ng kanyang dibdib sa pag-call out ng isang netizens at sinabing hindi ito nakakatuwa at hindi tama. Ni Alex, excited lang raw ang babae at hindi rin naman ito intensyon na mahawakan ang kanyang dibdib, lalo't may mga barikada, nagkakagulo ang mga tao at maraming bodyguard. Reminder na sabi na lang niya, mag-ingat na lang sa susunod pag maraming tao. Samantala, hindi pinalampas ni Alex na sagutin ang netizens na si I M She Saviliano na nag-comment ng ang aga-aga namang mangampanya niyan. Resbak ni Alex, ang layo po ng Lipa sa Ormoc.